May babaeng laging nakatingin sa'yo, pero hindi mo pinapansin. Gising na baka siya na yon. Maraming lalaki ang naghahanap ng sagot. Gusto ba niya ako? Pero sa totoo lang, ang sagot ay matagal nang nasa harapan mo, hindi mo lang napapansin. Sa mundong puno ng kalituhan, mabilis na komunikasyon, at minsang kababaeng may pamystery na dating, minsan mahirap talaga malaman kung may gusto ba sa'yo ang isang babae. Pero ayon sa Stoicism, hindi mo kailangan maging paranoid o sobrang mapusok. Ang kailangan mo ay awareness, kalmadong obserbasyon at pakikiramdam, hindi padalos-dalos na aksyon. Sa video na ito, aalamin natin ang mga maliliit pero makapangyarihang senyales na attracted na sa'yo ang isang babae at kung paano ito basahin sa mata ng isang stoic na lalaki. 1. Laging napapadpad ang tinginan niya sa'yo. Hindi aksidente ang mga tingin. Sa Stoicism, sinasabing ang mata ay salamin ng intensyon kapag nahuli mo siyang nakatingin sa'yo. Kahit pasandali lang, at lalo na kung ilang beses sa isang setting, malaki ang posibilidad na may interes siya. Pero tandaan, ang tunay na Stoic ay hindi agad nasisindak o nagpapalunod sa kilig. Obserbahan, hindi umasa. Kung napapadalas ang eye contact, lalo na kung nagkakatinginan kayo tapos siya pa ang unang umiwas, isang senyales yan. Stoic tip, sa susunod na mangyari to, huwag kang tumitig pabalik na parang predator. Magbigay ng bahagyang ng ngiti. Kung tumugon siya, baka hindi ka na dapat magduda. 2. Lumalapit siya kahit walang dahilan. May mga babae na parang laging nandyan. Sa opisina, lagi siyang sabay sa lunch break mo. Sa school, parang laging nakatabi sa inyo kahit ibang section siya. Sa social gatherings, siya ang laging bumabati sa'yo, kahit hindi naman kayo close. Sa Stoicism, ang kilos ay mas makapangyarihan kaysa salita. Kaya kung lagi siyang naroon kahit wala naman siyang dahilan, ito ay kilos na may intensyon. Stoic insight, ang isang babae ay hindi mag-aaksaya ng energy sa lalaking wala siyang pake. Kung palagi ka niyang nilalapitan, hindi aksidente yan. Bahagi ka ng plano niya. 3. Nakikinig siya kahit sa mga simpleng sinasabi mo. Mapapansin mo rin siya yung tipo ng babae na maalalahanin. Nabanggit mo lang noon na mahilig ka sa kape, tapos bigla ka niyang binilhan. Sinabi mong gusto mo ang isang banda, tapos biglang nakijam sa playlist mo. Hindi ito simpleng kabaitan. Ang atensyon ay isang uri ng pagmamahal sa panahong ito ng short attention span. Kapag may babae na nakikinig sa maliliit mong detalye at ginagawa niya ang paraan para mapasaya ka gamit ang info na yon, she is investing emotionally. Stoic observation, ang mga tao ay nagbibigay ng effort sa kung ano ang mahalaga sa kanila. Kapag effort ang pinapakita ng isang babae, iyon ang sukatan, hindi ang mga salita. 4. Ginagawa niyang madali para kausap siya.
Kapag ang babae ay interesado, ginagawa niyang madali ang lahat para sa iyo. Hindi ka niya pinapaasa, hindi ka pinapahirapan. Minsan siya pa ang nauuna mag-chat. Siya ang nagbibigay ng topic pag medyo boring ang convo. Siya ang nagtutulak para mas humaba ang usapan. Ibig sabihin, gusto niyang tumagal ang komunikasyon niyo. Sa mundo ng Stoicism, ang simple at natural na daloy ay mas makapangyarihan kaysa pilit. Stoic quote, "Kapag totoo ang intensyon, hindi mo na kailangang maglaro." 5. Nagiging conscious siya kapag nandyan ka. Napansin mo ba minsan na bigla siyang nag-aayos ng buhok kapag nandyan ka? O kaya tumitingin sa salamin? Bigla siyang bumabagal kumain? O umiiba ang boses niya kapag ikaw ang kausap? Ang mga kilos na ito ay subconscious signs. Hindi ito scripted. At ayon sa Stoicism, ang kilos na hindi sinasadya, siya ang pinakatotoo. Kapag isang babae ay biglang nagiging self-aware kapag nariyan ka, ibig sabihin mahalaga ang presence mo sa kanya. Stoic tip. Huwag mo agad pansinin o tawanan. Minsan ang babae ay nahihiya rin. Panatilihin ang respeto at huwag mong ipahiya ang kilos niyang yon. 6. Curious siya sa personal mong buhay. Kapag tinatanong ka niya ng mga personal na bagay, tulad ng, "May girlfriend ka na ba? Sino kasama mo kahapon? San ka madalas naglalakad pauwi?" Hindi lang siya bored, interesado siya. Gusto niyang malaman kung may space pa siya sa buhay mo. At ito ang isa sa pinakalinaw na senyales. Curiosity is attraction. Stoic reminder, huwag kang magyabang. Sagutin mo ng tapat at kalmado. Ang stoic na lalaki ay hindi nagyayabang ng buhay niya. Pinapakita niya ito sa kilos. 7. Kinakampihan ka kahit wala namang debate. Pansin mo ba? Kapag may kwentuhan, siya ang unang pumapanig sa opinyon mo. Kapag may biruan, siya ang unang nagsasabi ng, "Hindi naman siya ganon." O minsan, kapag napahiya ka, siya yung tumatawa pero sabay sabing, "Okay lang yan." That is alliance. At sa Stoic point of view, ang ally ay hindi basta lang kakampi. Ito ay nagsasaad ng loyalty at attachment. Stoic insight, hindi mo kailangang maghanap ng kakampi sa bawat laban. Pero kung may tumatabi sa'yo kahit hindi mo hiningi, alamin mo kung bakit. 8. Hindi siya nagsasawa kahit ulit-ulit ang usapan. Kapag may babae na hindi nagrereklamo sa paulit-ulit na kwento mo, jokes mo, o kahit mga simpleng reply mo, ibig sabihin, hindi ang content ang mahalaga sa kanya, kundi ikaw mismo. Sa Stoicism, ito ang tinatawag na presence-based attraction. Gusto ka niya hindi dahil sa sinasabi mo, kundi sa kung paano ka nagdadala ng sarili mo. Stoic quote, "Ang taong tapat na interesado sa'yo ay nananatili kahit hindi ka perfect." 9. Umaamin siya ng kaunti, pero hindi lantaran. "Crush kita noon eh. Bait mo pala, kala ko mayabang ka."
Kung may girlfriend ka siguro, magiging sweet ka. Mga linyang may halong biro, pero kung titingnan mong mabuti, may binibigay na hint. Hindi ka niya diretsong sinasabihan, pero gusto niyang marinig ang reaksyon mo. Sa Stoic eyes, ito ay controlled vulnerability. Stoic tip. Pakinggan mo, pero huwag mong pilitin sagutin ng romansa agad. Panatilihin ang respeto at hayaan mong siya ang magbukas ng pintuan, kusa, hindi sapilitan. 10. Masaya siya kahit simpleng moments lang kasama ka. Walang kailangan bonggang date, regalo o sorpresa. Pero kapag kasama mo siya, kitang-kita mong genuine ang saya niya. Ito ang ultimate sign ng attraction. Dahil ang tunay na koneksyon ay hindi nabibili, hindi rin kayang pilitin. Kapag may babaeng nagiging masaya kahit wala kang ginagawa kundi pagiging ikaw, yan ang sign na attracted siya at ikaw mismo ang dahilan ng saya. Stoic final lesson for part 1. Ang totoong babae na may gusto sa'yo, hindi mo kailangan habulin. Dahil minsan ikaw ang destination, hindi mo lang napapansin. Ang mga senyales na hindi lang nakikita, kundi nararamdaman. Ito yung mga emosyonal at psikolohikal na indikasyon kung saan ang babae ay nagpapakita ng interes, hindi sa pamamagitan ng kilos kundi ng damdamin. At tulad ng itinuturo sa Stoicism, ang tunay na karunungan ay hindi lang galing sa mata, kundi sa pakiramdam na tahimik pero totoo. Nagiging vulnerable siya sa harap mo. Kapag nagsisimula na siyang magbukas ng sarili sa'yo, gaya ng pamilya niya, insecurities niya, dating heartbreak niya, mga takot at pangarap niya, isa itong napakalaking senyales. Ang babae ay hindi basta-basta nagbabahagi ng ganitong malalalim na bahagi ng sarili, lalo na kung hindi siya komportable. Kung nagagawa niya to sa harap mo, ibig sabihin trust ka niya at malamang gusto ka rin niya. Stoic reflection. Ang tunay na koneksyon ay ipinapakita sa oras ng kahinaan, hindi sa oras ng kasayahan. Pinipigilan niyang magpakita ng pagkagusto, pero hindi niyang kayang itago. May mga babae na ayaw muna aminin sa sarili nila na attracted sila. Pero kahit anong pigil, lumalabas pa rin ang senyales. Nahuhuli mong nakatitig. Biglang nagiging awkward kapag nagkakalapit kayo. Biglang tahimik kapag tinutukso siya tungkol sa'yo. Hindi ito kaartehan. Ito ang tinatawag sa Stoicism na inner resistance to desire, kung saan lumalaban ang isip niya sa nararamdaman niya. Stoic insight, ang pinakamatinding emosyon ay hindi sinisigaw, ito'y kinikimkim pero di napipigilan. Naiinggit siya kapag may ibang babaeng malapit sa'yo. Hindi niya aaminin, pero mapapansin mong may kaunting pagbabago sa kanya kapag may ibang babae sa paligid mo. Nagiging tahimik, biglang nagiging aloof, o kaya biglang nagpapakitang gilas. Ito ang tinatawag na passive jealousy.
Hindi ito selos na galit. Ito ay selos na nagtatanong, ako ba ang gusto mo o siya? At sa Stoicism, ang selos ay hindi kahinaan kung ito'y tinutulak ng attachment, hindi control. Stoic reminder, huwag mo itong gawing laruan. Respeto sa nararamdaman kahit hindi pa siya umaamin. Lumalambot ang pananamit at galaw niya sa harap mo. Dati sporty siya, astig manamit, maangas magsalita. Pero kapag ikaw ang kausap, parang biglang nagiging mas feminine. Mas malambot magsalita. Nag-aayos ng buhok madalas. Naglalagay ng pabango na dati hindi niya ginagawa. Hindi ito para magustuhan siya ng lahat, kundi ikaw. At kahit hindi niya sinasabi, ginagawa niya ito para mapansin mo. Stoic tip, ang tunay na lalaki ay pinahahalagahan ng effort. Huwag bastusin ang kabaitan o gamitin para manglaro. Napapansin niya ang maliliit mong pagbabago. Uy, nagpagupit ka? Parang may bago kang relo ah. Namumula mata mo, okay ka lang? Kapag ang isang babae ay pansin na pansin ang maliliit mong kilos at pagbabago, ibig sabihin, inaaral ka niya. Hindi ito chismosa level. Ito ay pagkilala. At sa paningin ng Stoic, ang pagkilala ay simula ng koneksyon. Stoic quote, kung sino ang tunay na nakatingin, siya lang ang tunay na nakakakita. Nagkakaroon siya ng soft spot para sa'yo. Mapapansin mong kahit minsan may mali ka, hindi niya ito ginagawang big deal. Nagiging mas pasensyosa siya kapag ikaw ang kausap. Hindi siya madaling mainis. Mas kalmado siya sa'yo kaysa sa ibang lalaki. At sa paningin ng Pinoy Stoicism, ang isang taong may respeto at malasakit ay nagpapakita ng emotional investment. Stoic insight. Ang hinay-hinay na malasakit ay mas totoo kaysa mabilis na kilig. Hinahanap niya ang presence mo kapag wala ka. Hindi siya needy. Hindi siya clingy. Pero nararamdaman mong may kulang sa kanya kapag wala ka. Minsan tinatanong niya, kanina ka pa ba dito? Wala ka kahapon ha? Di ka na active lately? Hindi man siya humihingi ng pansin, pero gusto niyang maramdaman mong mahalaga ka sa paligid niya. Stoic reflection. Ang tunay na halaga mo sa isang babae ay hindi sa oras ng harapan, kundi sa oras na wala ka. Tinatandaan niya ang mga sinasabi mo, hindi lang siya nakikinig, tinatandaan niya. Minsan ikaw nga ang nakakalimot, siya pa ang nakakaalala ng birthday mo, paborito mong ulam, yung sinabi mo na gusto mong pasyalan someday, at ginagawa pa niya itong point of conversation o sorpresa. A Stoic quote, ang taong iniisip ka, hindi lang umaasa na maalala mo siya, ginagawa niyang imposible na makalimutan mo siya. Nagiging protective siya sa'yo sa paraang hindi halata. Pinaparamdam niyang may care siya kapag pagod ka. Pinupunasan ang pawis mo pag mainit. Ipinagtatanggol ka sa biruan. Nagre-remind siya sa health mo. Hindi ito nanay mode.
Ito ay subconscious display of affection. At ayon sa Stoicism, hindi mo kailangang marinig ang mahal kita para maramdaman ang halaga mo. Kilos ang tunay na batayan. Stoic Insight. Ang pagmamahal na totoo hindi palaging romantic. Minsan ito ay protective instinct ng isang taong may malasakit sa'yo. Nahuhuli mo siyang nahihiya kapag napapansin mo ang effort niya. Minsan gumagawa siya ng effort, kagaya ng dahil pagpapaganda, paghanda ng food, mag-alala ng importanteng araw, pero kapag pinuri mo siya, namumula siya, umiwas ng tingin o biglang natahimik. Bakit? Kasi hindi niya inaasahan na mapapansin mo. Ang effort niya ay taos-puso, hindi para lang ma-appreciate, kundi dahil gusto ka niya. Stoic tip. Sa ganitong pagkakataon, huwag gawing biro. Sabihing salamat ng buong puso. Yan ang tunay na Stoic. Nagbabago ang pagtingin niya sa ibang lalaki kapag andiyan ka. Mapapansin mong kapag kasama mo siya, hindi siya masyadong nakikipagkulitan sa iba. Mas kalmado siya. Mas tahimik kapag may ibang lalaki. Hindi dahil killjoy siya, kundi dahil gusto niyang malaman mo na ikaw lang ang special sa kanya. Sa Stoic lens, ito ay subtle loyalty. Hindi niya sinasabi pero pinapakita niya na ikaw lang ang gusto niyang pansinin. Hindi lahat ng kilos ay sadyang ginagawa. Minsan, ang puso ay nagsasalita sa pamamagitan ng katawan, damdamin, at pananahimik. Kapag marunong kang tumahimik at magmasid, makikita mo ang katotohanan at baka doon mo lang maramdaman na matagal ka na palang tinitibok ng puso niya. Alam mo na ngayon ang mga senyales mula sa panlabas, emosyonal, hanggang sa mga silent signals ng isang babaeng attracted sa'yo. Pero narito ang mas malaking tanong. Ngayon na alam mong gusto ka niya, anong gagawin mo bilang isang stoic na lalaki? Maraming lalaki ang natataranta. May iba na biglang nagmamadaling umamin. May iba na biglang nagbago ng kilos, naging yabang, naging demanding, at may iba rin na hindi na marunong humawak ng atensyon at nasisira ang lahat. Pero sa aral ng Stoicism, hindi ka dapat kumilos batay sa emosyon. Kailangan mong panindigan ang prinsipyo ng self-control, respect, at integrity. Ngayon naman pag-uusapan natin ang Stoic response sa attraction, kung paano ka dapat kumilos, mag-isip at magdesisyon kung gusto ka nga talaga ng isang babae. Huwag kang magmadaling sumagot, obserbahan pa rin. Alam mong gusto ka niya? Tama. Pero ang Stoic hindi natutukso ng damdamin. Ang Stoic ay laging nagpapasya mula sa katahimikan. Bakit? Dahil ang attraction ay hindi agad pagmamahal. Hindi lahat ng gusto mo ay dapat mo ring angkinin. Stoic reminder, ang tunay na kalalakihan ay hindi hinuhusgahan sa bilis niyang sumagot, kundi sa lalim ng pag-iisip bago kumilos. Obserbahan mo pa rin. Tignan mo kung consistent ba ang senyales niya, kung may respeto ba siya sa'yo, Kung kaya ba niyang panindigan ang mga ipinapakita niya. Maging kalmado kahit sigurado ka na. Kapag sigurado ka ng attracted siya sa'yo, dapat mas lalo kang magpakumbaba. Maraming lalaki ang nagbabago pag nalamang gusto sila ng babae, nagyayabang, pinaglalaruan ang emosyon ng babae, o kaya nagiging dependent sa validation. Hindi yan ang stoic na lalaki. Ang tunay na stoic ay mananatiling kalmado. Hindi siya naaapektuhan ng papuri o panandaliang kilig dahil alam niya hindi ito lang ang sukatan ng halaga niya. Stoic quote: Kung ang respeto mo sa sarili ay nakadepende sa atensyon ng iba, hindi mo pa talaga kilala ang sarili mo. Pahalagahan siya pero huwag mong i-idolize. Yes, gusto ka niya. Pero hindi ibig sabihin nito na perfect na siya o kailangan mo siyang sambahin. Sa Stoicism, pinahahalagahan natin ang tao, pero hindi tayo naglalagay ng sino man sa pedestal. Kapag ginawa mong diyosa ang isang babae, nawawala ang balanse. Magiging takot kang mawala siya at mawawala rin ang composure mo. Stoic insight. Kung mahalaga siya sa'yo, tratuhin mo siyang tao. Dahil ang pagmamahal na may pantay na respeto, yon ang tatagal. I-set ang boundaries kahit may pagnanais. Hindi porket attracted siya sa'yo ay dapat mo siyang laging kausapin, laging kasama, o bigla mo siyang gawing mundo mo. Ang stoic na lalaki ay may sariling layunin. At kahit may babaeng gustong-gusto siya, hindi siya nawawala sa direksyon. Huwag kang laging available. Huwag kang magpapaikot sa emosyon ng baka magalit siya. Huwag mong hayaang mawala ang sarili mo para lang mapanatili ang atensyon niya. Stoic principle. Kung totoo ang koneksyon, kahit hindi kayo magkasama araw-araw, mananatili yon. Tanungin mo ang sarili mo, gusto ko ba siya? O dahil lang gusto niya ako? Minsan, nagkakagusto tayo pabalik dahil lang sa ego. Dahil masarap sa pakiramdam na may humahanga. Pero totoo bang gusto mo siya? Compatible ba kayo? Iginagalang mo ba siya? Ang Stoic ay hindi nagpapasya batay sa sarap ng kilig. Kailangan mong maging tapat sa sarili mo. Stoic reflection. Huwag kang sumagot ng oo kung ang dahilan mo ay ayokong masaktan siya. Dahil sa dulo, pareho kayong masasaktan. Kapag kumilos ka, gawin mong simple, diretso at may dangal. Kung pinili mong aminin ang nararamdaman mo, gawin ito ng walang drama, walang pang-aasa at walang paawa. Kailangan diretso, kalmado, may respeto. Halimbawa, napansin kong may mga senyales na gusto mo ako. Gusto kong malaman kung tama ba ang pakiramdam ko, kasi kung oo, interesado rin akong kilalanin ka pa. Ganon lang. Walang gimmick, walang emotional blackmail. Ito ang tinatawag na stoic courage, ang tapang na hindi maingay pero totoo. Ano man ang sagot niya, huwag kang magbago ng pagkatao.
Minsan kahit attracted siya sa'yo, hindi pa siya handa. O may dahilan kung bakit hindi niya kayang makipagrelasyon. Ang stoic na lalaki, anuman ang sagot, ay nananatili sa tamang landas. Kung pumayag siya, maging responsable. Huwag abusuhin ang damdamin niya. Kung hindi siya ready, respeto pa rin. Kung inamin niyang hindi pala totoo ang iniisip mo, huwag mong isumpa ang lahat ng babae. Stoic mindset. Hindi lahat ng gusto mo ay para sa'yo. Pero lahat ng nangyayari ay para matuto ka. Ipakita mong kaya mong mahalin ang sarili mo kahit may may gusto sa'yo. Hindi porket gusto ka ng babae, eh hahayaan mong mabali ang prinsipyo mo. Kailangan ipakita mong kahit wala siya, buo ka. Dahil kung magiging kayo man, gusto mong magtulungan kayong dalawa. Na maging mas mabuting tao, hindi isa lang ang umaasa sa isa. Stoic quote, ang pagmamahal na totoo ay hindi pag-asa. Ito ay pagkakaisa ng dalawang taong buo na sa sarili. Pahalagahan ang oras, huwag madaliin ang emosyon. Walang masama sa unti-unting paglapit. Walang masama sa pagtitimpi. Dahil kung tunay kayong may koneksyon, hindi kailangan ng pagmamadali. Ang stoic na lalaki ay hindi nabubuhay sa instant. Pinaglalaanan niya ng oras ang mahalaga, pero hindi rin siya nabubuhay para lang hintayin ang desisyon ng iba. Stoic principle. Kahit pag-ibig dumadaan sa proseso. Hindi yan himala, kundi commitment. Magpasalamat ka sa lahat, kahit ano ang kinalabasan. Kung naging kayo, magpasalamat. Kung hindi naging kayo, magpasalamat pa rin. Dahil sa lahat ng senyales na ipinakita niya, pinakilala ka niya muli sa sarili mong halaga. At iyan ang pinakamagandang biyayang pwedeng ibigay ng kahit sinong babae. Stoic Final Reflection. Ang babae na nagpakita ng attraction sa'yo ay hindi laging para sa'yo. Pero minsan, dumating siya para ipaalala na karapat dapat kang piliin. Hindi lang ng iba, kundi ng sarili mo rin. Huwag kang mabuhay sa pagdududa. Huwag kang mabuhay sa kilig lang. Huwag kang mabuhay sa panandaliang pag-ibig. Mabuhay ka sa katotohanan, respeto at paninindigan. Kung gusto ka man niya at gusto mo rin siya, gawin mong makabuluhan ang koneksyon niyo. Kung hindi man, umalis kang may dignidad. Hindi lahat ng nais mo ay kailangang mapasayo, pero ang kontrol mo sa sarili, iyan ang tunay na tagumpay. Kung nakarelate ka sa video natin, comment down magpakatotoo. Kung gusto mong mas maging matatag, mas maalam, at mas kalmado sa kahit anong sitwasyon sa pag-ibig, hit like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa susunod nating videos.